Pero hindi lumalabas sa committee, no? Kasi nasa Constitution, pero ang sinabi ng Constitution, kailangan may enabling law. So, act na ng Congress yan. Ako dinefine ko eh, kasi ang wala tayo, definition. Sa akin, natatandaan ko yung pinal kong version, second degree. No? Pagka yung, ito yung ama, hanggang sa pamangkin. At saka same city. No? Parang uh, ang tatandaan ko doon, hindi apektado yung national. Kasi parang sa mga local, kung same city, uh, iwas doon sa magkapatid, iwas doon sa magtiyuhin, iwas doon sa mag-ama, parang ganon. Marami magagalit, pero naipile ko na eh. At saka nasa saligang batas, so ipapile ko ulit.
Tito Sen.
Ang problema dyan, yung dumulog sa Supreme Court, eh hindi naman justiciable issue yun eh. Para sabihin mo, parang Supreme Court gagawa ng resolusyon, imamandate ang Congress na magpasa ng certain batas. Hindi ko nakikita kung paano mangyayari yun sapagkat uh, baka siguro resolution, mga ganun niya. Pero bakit hindi, wala, wala po sa power ng bawat isang body, no, co-equal branch of body na magsabi ng ganun. As a matter of fact, ang merong, ang merong uh, posibleng gumawa niyan is yung Congress. Senado or Congress pwedeng gumawa ng resolution urging the, the department or the executive to do this and do that. Or the Congress to ask the Supreme Court to look into this, da, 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 resolution. Pero sabi nga ni Neptali Gonzales na taga Rizal, resolution lang yan, ipasa nyo na. Ibig niya sabihin, <laughs> walang pa, walang force of law. Ano? So, yun, eh, pagdating doon sa issue ng political dynasty, matagal na akong nakikipagdebate tungkol dyan. Ako, supportive ako dyan, tutusin. Pero talagang hanggat hindi na re-resolve yung issue ng illegal, ano, hindi pa rin ako talaga ma- makakita ng light in the, at the end of the tunnel pagdating sa issue na yun. Eh. Kasi once pinagbawal mo yung legal na pamilya, eh yung illegal na pamilya tatakbo, oh, eh di paano ka? Ganun din eh, di ba? So kailangan mahanap muna ng solusyon doon. Then siguro madali na lahat yan thereafter.
Congressman Erwin.
Kung meron sa Congress na gano'n, I will, I will uh, agree. Tatanungin mo, I mean, may mga kapatid ako, we, I mean, there's many of us in uh, politics right now. I will agree. Kung ikagaganda ba naman ang ating bayan, why not, di ba? Let's give others a chance. Sangayon ho kami magkakapatid doon. Let's give others a chance.
Thank you. Meron pa po bang karagdagang sagot or